Hello guys, for today's video ay magluluto tayo naman ng ginisang talong na may uh, red pepper. Ayan. Lulutuin muna natin yung karne. Hindi ko siya nilagyan ng tubig kasi hahayaan lang natin siyang magtubig. Ayan guys. Ayan guys, pwede na natin ilagay yung sibuyas at saka yung bawang. Ayan, pinagsabay ko na para mas mabilis. Haluin lang din natin hanggang maluto yung bawang at saka yung sibuyas. Ito na yung aking ingredients. Ayan o. Oh. Ayan, nakababad pa siya sa tubig na may asin para hindi siya mag-itim-itim. Pwede na natin ilagay yung talong guys. Since wala tayong patis, kaya lagyan natin siya ng asin. Konting asin lang. Lagyan natin ng soya, uh, oyster sauce. Pampasarap. At syempre yung pepper. Pwede na natin ilagay yung red pepper. Lagyan na natin ng tubig para lutuin na niya yung gulay. Yan, konting tubig lang guys. Ayan guys, ang ating ayan, sarap naman. Ayan, luto na ang ating ginisang talong na may red pepper guys. Ayan, ang sarap niya guys. Thank you so much sa panonood lang ng aking mga video. Grabe, mapapa-unli rice ka na naman dito. I hope meron na naman kayong idea kung ano yung ulamin ninyo sa araw na ito guys. Ayan na guys. O diba, umuusok-usok pa. Hindi ko alam kung anong pangalan nito, pero ang alam ko lang ito ay ginisang talong na mayroon siyang capsicum guys. Ayan, kita, kita nyo naman umiinit. At syempre kakain tayo mamaya at meron din tayong tirang crab. At syempre yung ating rice, isasangag, isasangag natin. Ayan guys, oh, oh, diba? Ang sarap-sarap niya. O, diba? Di ko na siya nalagyan ng sili kasi wala na po akong siling labuyo. Pero masisira na naman yung ating diet nito kasi nga po kailangan niya ng maraming rice ito guys.
Grabe. Ang ganda ng pagkakaluto niya. Ang sarap niya. Hindi siya maalat. Okay lang siya. Sakto lang siya. So, tansyahan-tansyahan lang po yung paglalagay ng mga pampalasa, guys. Yun lang po mga chakadora. Sana ay ulitin ko ulit. Sana ay meron na naman kayong idea dito sa aking niluto ngayon. Araw na ito, ginisang talong na may capsicum. O, diba? Yummy, so yummers. Mm-hmm. Alright. Bye, guys. Have a good day.